Guys, ito pong buto-buto ng baboy ay gamit ko ang buntot ng baboy. Ayan siya. Ayan. Ngayon guys, nalagyan ko na to siya ng paprika. Ayan. Spanish paprika and then garlic powder. Nilagyan ko na siya guys at hahaluin ko na siya. Ayan. Next, isusunod ko dito guys yung corn syrup na corn. Corn Korean corn soup. Corn syrup siya. Ayan. So, sisimutin ko na lang talaga to. Kasi ito na lang yung huling-huli talaga. Ayan. Tapos, maglalagay tayo ng konting toyo. So, alalay lang sa toyo guys. Ayan. Okay na to guys. I-next natin dito, ito na yung ketchup. Alalay din guys sa paglagay ng ketchup. Ito yung next na ilalagay natin. Ayan. So guys, medyo okay na to. Kung nakukulangan kayo guys sa lasa, pwede kayo mag-add dito uli ng ketchup. And then maglalagay ako ng cup na sugar, yung cups na alam yung ano lang, yung cups na sa yung sa gatas na powder. Yun cup siya. And then maglalagay ako dito ng butter. Siyempre maglalagay din ako ng powder. Ito siyang powder na to guys. Ano siya? Parang celery. Ayan, celery powder. Ayan. So, i-mix-mix na natin. Siyempre, maglalagay tayo dito ng tubig. Ayan, saka natin pakukuluan. Ayan. O, di ba guys? O. Ano siya guys, pag na-try nyo to guys, mapapa-unli rice kayo guys kung gaano kasarap siya. So, ito guys, din try ko lang sa sarili ko. Naisipan ko lang siya guys na itry ko to kung pasok sa panlasa ko. So dahil nasarapan dito yung anak ko, inulit ko naman siya guys. O, tipo. O, ayan guys. Kung nakukulangan kayo guys sa mga ingredients, mag-add na lang kayo ng pakonti-konti lang. Mahirap mabigla siya, no? Ayan. So, palambutin na palambutin muna natin siya guys. Kung ganito siya guys kalapot, kung sa tingin ninyo na matigas pa yung baboy, so mag-add kayo ng tubig. Ayan. Hanggang siya, hanggang sa lumambot siya. So, dahil naman ito guys, ganito na siya ka konti. So, medyo malapot-lapot na siya at matigas pa yung baboy dito. Nag-add ako dito ng tubig. Ayan. Ito yung tubig na din-add ko. Pakunti-kunti lang guys. Mga isang tasa lang. So, hanggang siya lumambot. Ayan. So, dahil matigas-tigas pa ito guys. So, mag-add pa talaga ako dito ng tubig. So, ayan. Pakukuluan natin uli.
Tatakpan natin. So, ito na guys. Sa tingin ninyo ay ganito kalapot. So, ayan. Maglagay ulit tayo ng konting tubig dito. Ayan. Maglalagay tayo ng tubig dito guys kasi ang lapot, di ba? So, parang wala nang sarsa. O, ayan, naglagay ako ng konting tubig. So, guys, okay na to. Luto na yung baboy. Ayan. Pakulo-kulo na ng konti kasi para ma-mix yung tubig na bagong nilagay ko. Ayan. O, di po guys, ang sarap. Mapapa-unli rice kayo nito guys pag nasubukan ninyo. Okay na to. Ayan. Please support, subscribe. Ayan, mag-like po kayo at mag-comment.